在中国非常爆的一款产品，就是我手上的这个菲律宾的榴莲了。
Ang durian ng Pilipinas ay isa sa mga pinakapatok na produkto ng Dole sa Tsina. Mula noong 2023, ang mga sariwang durian ng Pilipinas ay nakapasok sa merkadong Tsino. Kami ang kauna-unahang kumpanyang Tsino na nakapag-angkat ng sariwang durian ng Pilipinas sa Tsina dahil mayroon kaming sariling taniman ng durian at mahigit 20,000 trabahante na kinabibilangan ng mga kumokontrol ng kalidad sa Pilipinas. Sa kasalukuyan, nangunguna ang Dole sa mga kumpanyang nagbebenta ng durian ng Pilipinas sa bansa. Matagumpay naming isinulong ang pagbebenta nito sa mga kilalang tindahan na gaya ng Sam's Club, Olé, at Fresh Hippo. Ipinangalan namin ang produktong ito na Dole Golden Puyat Durian dahil kulay ginto ang hitsura at laman ng Puyat durian ng Pilipinas. Ang lasa naman nito ay mas masarap kumpara sa Montong, kasinsarap ng Musang King, pero mas mura, kaya ito'y ikinatutuwa ng maraming mamimiling Tsino.